At ayan ang aking mga dala-dala papuntang Pinas.
Hello mga kababayan, umuwi na ba kayo ng Pinas?
Ayan, dalawang China bag.
Ayan, excited akong umuwi ng Pinas. Napakasarap pala talaga ng umuwi ng Pinas. Nakasama ang mga mahal natin sa buhay na makapiling sila. So ayan ang aking mga dala-dala. Ang laman ng aking maleta. Ayan, puro mga ano ba ito, sunflower. Charot. Ayan, sasakay na ako sa AirAsia airplane. Ang sarap talaga sa pakiramdam. Super excited ako. Ayan, nandito na nga pala ako. Papasok na ako sa airplane. Ayan, lilipad na naman ako patungong Pinas. AirAsia ang aking airlines.
Fasten, stow your tray table and open your window shade. Please switch all electronic devices to flight mode. Smoking and vaping are strictly prohibited. E-cigarettes are to be switched off and batteries removed. The charging and usage of e-cigarettes are strictly prohibited. And please keep an eye on your personal
So ayan, nandito na ako sa Pilipinas. Welcome to the Philippines, charot! O ayan, naglalakad na ako dito sa escalator. Ayan, dito ako dumaan para hindi ako mapagod, para hindi mapagod yung aking mga paa. At ayan, nagkukunik na ako ng wifi. At ayan, nakakunik na nga pala ako ng wifi. At ayan, ichinat ko na yung aking anak na magsusundo sa akin. Ayan, super excited na ako. So ayan, nandito ako.
So ayan, nandito na ako So ayan, nandito na ako sa
sa loob ng service. Ayan, ayan na, naghaharutan na kami ng aking panganay na anak. Ayan na, super lambing niya sa akin. So ayan ang aking maleta. Ayan, charot, kulay green, oh, di ba? At ayan, nagpa-cute din sa akin sila Bubo. Ayan.